Lagyan natin ng mga ano to dito, Lods, mga Ka Renz, yung marking. Alam natin kung anong area to na gumagana yung aircon. Ito, bukas to ngayon. So, hindi natin malalaman kung gumagana yung kanyang compressor. Ito, ginaganon ko yung hangin, malamig. Ibig sabihin malamig, hindi gumagana yung kanyang compressor. Malalaman na hindi gumagana dahil yung kanyang tubo, ano, hindi nyo na, wala, hindi siya nagkaroon ng ano, yung moist, yung basa ba, oh. Ibig sabihin nito, hindi gumagana yung compressor. Dito, tingnan natin yung sa kabila. Oh, ito yung location niya, 90, 97 eh. Ganunin ko, mainit. Ibig sabihin, gumagana yung compressor niya. Paano yung malalaman na gumana yung compressor? Dito sa tubo, titingnan natin. Ayan. Ayan, oh, nagkaroon ng moist. Malamig. Yung isang tubo, ito, dito, oh. Mainit talaga to kasi ano to, eh, hot. Ito yung hot, tapos ito yung cool. So ito, may malamig, mabasa, oh. Ibig sabihin, okay to siya. Gumagana yung compressor. Balik tayo ito sa kabila. Dito sa kabila naman, ayan. Wala, oh. Oh, wala kang makitang basa. Oh. Ibig sabihin, hindi gumagana yung compressor, kaya radyo na tayo doon na ipa-off na natin. Off muna, off!
Off na.
Kape! Ayan muna tayo, Lods. Nag-marking tayo ng mga condenser unit dyan para alam natin kung saan yung area niya gumagana yung aircon. So, pahinga muna tayo. Init. Pahinga muna. Init, Lods. Init dito sa Dubai, Lods. Init sa Dubai.
Ito yung view dito sa Dubai, Lods. Dubai, si Abay. Nakasombrero tayo, Lods, dahil mainit. Init sa Dubai. That's the view. Maintenance na dito, Lods, sa electrical Dubai. Okay na, Lods.